Yeah, what's up guys? Ayun, for today's routine ni Dade, ayan, inaano ko siya. Ayan. Tinetherapy natin siya ngayon. Tinetherapy natin siya. Para yung mga muscle niya. So, ayan. So, bumili na lang kami nito kaysa, nagbabayad kami ng 700 every other day. Ganun din naman. After nito, imamassage mo namin siya. Imamassage mo and exercise. So, better bumili na lang kami ng ganito. Tapos, ayan. Ayan siya. Relax. <laughs> Natutulog. So, ayan. Yan. Tapos na siya. Pinaimer ko siya ng 10 minutes. So, ayun na yan. After nito, sa paa naman. And then, after niya maganto, ma-therapy ng ganto, mamassage lang ganto. I-exercise natin siya, guys. So, ayan. Hopefully, na makatulong ito kay Papa sa, para hindi manigas yung mga joints niya and mga muscle niya. So, ayan. Ano naman tayo sa paa naman. Sa paa. Yun na nga, guys. Brown out. Taas ulan. Dito naman natin siya ilalagay sa may paa. Ayan. Ganda dito. Ayan, dito. Ayan. Tapos, bad trip na brown out to ah. Wait lang. Wait. Yan. Right, guys. So, yan. Sa paa naman natin. Ito. So, natin ng 10 minutes and strong intensity. Ito intensity, yung gaano kalakas. Siyempre, since stroke siya, yung kailangan natin ng medyo ano. Kasi nga, Nangyayari na ba? Okay. Yan, guys. So, yan, gumagalaw. Nakikita niyo ba? Yan. Yan siya. So, brown out eh. Yan, guys. So, tinimeran ko yan ng 10 minutes. So, after nyan, i-ano natin siya. I-exercise. Massage na natin using ito. Ito, magnesium oil. So, nabili ko lang siya online. So, massage natin siya, exercise natin siya. Umpisahan ko sa taas pababa. Yun yung turo sa akin ng therapist. So, tara. Minamassage namin siya, umaga tsaka gantong hapon. Tapos, pag tanghali, yung gagalaw-galawin namin yung muscle pa rin niya. Init lang din. Mainit. Brown out. Sabay pa ng brown out. Mga daliri niya, kailangan natin patunogin. Te. 6, 8, 9, 10, 20. Exercise ko din, ha? Yung matigasan, ah. Bilang ka, 1 to 20. 1, 2, sakit, 3, 4, tiis lang. 5, 6, 7, tiis, tiis, 8, 9, exercise lang. 10, 11, 12, 13, 30. Okay lang? Magsalita ka kasi, ah? Magsalita ikaw.
Ganito naman ha. Bilang ka. Ingat ko. Sabihin mo kung masakit ah. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Sakit. 4, 5, 20. Ikot ko ha. Ikot ko ha. Sabihin mo, masakit. Magsasalita ikaw. Okay? Exercise lang. Si Perry to, si Perry, si Bunso. Ikot ko ha. 1, 2, 4, 5, 6, 4, 3, 2, 1. Init. Relax ha. Ganito naman ha. Angat ko ha. Sabihin mo masakit when. Sabihin mo masakit ha. Angat ko pa ganito. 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 Sakit? Masakit? Masakit? Sakto lang. Salita ikaw. Sabihin mo kung masakit. 1. Sakit. 2. 3. Sabihin mo kasi kung masakit. 4. 2. 3. 4. 5. Angat ko naman ha. Angat pa ganito ha. Sabihin mo kung masakit when. Angat ko. Angat. Sabihin mo kung masakit. 1, 2, 3, 20. Hindi naman ikaw nagbibilang. 1, 2, 3, 4. Ha? Yung sakit pa yan.
Masakit anak.
Nandito pa ako eh. O, paano tayo ha? Ganito lang ilaw. Hindi naman nagsasalita.
Sabi mo, aray!
Kahit aray, ayaw na niya.
Aray! Masakit! Masakit! Aray!
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Dala ko.
Ano doon? Anis lang ha. Anis lang.
7, 6, 5, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 6, 4, 3, 2. Angat ko, ha? Sabihin mo, masakit na. Angat ko. Magsalita ka. Sabihin mo, Ellen. Sabihin mo. Sabihin mo, Ellen. Hmm? Sabihin mo, okay ka lang. Ha? Sabi.